Nani? Sa ayos to! Sa ayos to! Pakbo! Pakbo! Sa mo! Ito naman.
Bakit ba?
Halika!
Walang halika, halika dyan.
May gagawin tayo.
Ano na naman yung kalokohan mo?
Hindi kalokohan to, maglalaro lang tayo eh.
Alin?
Tuli ka! May gagawin tayo.
Dami mong alam. Ano ang gagawin mo?
Maglalaro nga tayong dalawa.
Ano nga lalaroin?
Ganito oh.
Alin?
Game ka na ba?
Ha?
Game ka na.
Oo!
Okay. Pud ka dito.
Oh!
Okay, pud pa. Yan, ganyan lang oh. Oh. <laughs> Ano? Ah.
Anong ano niyan? Anong...
Eh, ganun na lang din. Ganun na yan oh. Oo, oh, huwag mo lakasan. Ganito nga oh. Okay, oh. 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 <laughs> Ayos ano. <laughs> Ah. Ha? Mm. Oh. Oh, di ba? <laughs> Oh.
Wala stick naman na laro to.
<laughs> Oh.
Ayoko na.
Ano?
Ikaw na lang maglaro dyan. Ano, dalawa kayo.
Anak ka ng teteng.
Para kayong mga ano niyan eh.
Ano ba yan?
Ayoko na.
Ano yan?
Oh, dito halika. Ikaw, kalaro ko dito.
Ano nga lalaro yan?
Ganto ka, bobo ka dito. Oh. Are. Puta.
Ano nga laro? Sige, oh.
Ang ganito, oh. Ganito lang, oh. Oh. <laughs> Ano?
Ano?
Ayos na. <laughs> Oh, ganito lang, oh. Oh.
Isip lang yan ba?
Lapit ka dito.
Oh!
Oh.
<laughs>
Oh. Oh. Oh.
Sige.
Oh. <laughs> Oh. Ang lakas naman, pre.
Tama lang din yun! Aba!
Ayos ah.
Parehas naman tayo ah! Tara!
Oh. Oh. Putik na yan.
Parehas lang! Eh, malaki kamay ko! Oh. Malaki kamay ko eh. Siyempre malakas ako eh. Oh.
Oh. Oh. Gago.
Malakas eh! Oh! Kung gusto mo, lang ka gano'n.
Wala.
Oh. Okay. Go!
Oh. Oh. Puta. Lalaksa mo.
Nani?
Sa ayos to.
Eh, ganun naman lalaro ko
Ba't ang lakas mo naman po? Putik ka, kalbo. Lakas sa ayos. Ayaw, ayaw ka dito tapos.
Hey! Biniwi ka ni Kalbo!
Sa ayos to si kalbo ay.
Sabi sa akin, boy, huwag ka bigay. Lakas sa kanya.
Baka. Ano?
Kaya pala bumaba siya. Uy, huwag ako!
Salamat ka, walang tubig.
Si Kalbo! Ay, oh.